Ta.
Yan po mga kadawi, bilaan po ang nahuli nila.
Puro bilaan.
Baka ito nagkakawang-kawang talaga.
Ta, puro. Ha. Oh, jackpot. Tambak. Ay, ito pala yung pinanghabol nila, oh. Ino.
Yung ano, tambog.
Oh. Pusa pre, kilawin. Ta, puro bilaan. Mahal naman siguro yan. Yan, mahal naman siguro yan, bilaan na yan. Ha?
one fifty.
one fifty, oh. Yahay.
Yan ang mga, yan ang mga bilaang lagpad, no? Lapad.
Malapad. Bilaang lapad.
Yeah!
Makagat. <laughs> Makagat ka nga niyan.
Ang kilo pre, ang kilo pre, one fifty?
Oh, one fifty.
Sabi ano, mga bilaang lapad.
Pape, oh, kaluoy. Ano din lang panggukod?
Kumusta na gali si Papa mo?
Ayos naman.
Naka-istorya na.
Ah, dili pa. Ano pa lang?
Pero higda pa siya. Ito na sa inda balay.
Hmm. Buhi mo na kayo. <laughs>
So, na ko pagkado ko yung sa may pagkatulog na
Ha? Pagsambot pa lang sa nila eh.
Yelo pa lang to. Ah, wala pala kayong ano kanina?
Kailan ko naka ano, nakakala ko naka kayong balik kanina. Deliver na.
Ah, deliver na.
Hmm.
Balik na. Bili daw siya.
Tandaan.
Okay. Thank you very much. Buhay na buhay.
Blast na sana ako.
<laughs> Ayaw na. Oh, buhay pa kayo pa lang iya.
No.
Hmm. Eh, tambak ka.
Ta, pagka pinuha.
Ano dagko na tong pusit.
Pusit, mga pila, pusit mo.
Ambot ay diha di ka sa daplin di kay pulang buntot mo din eh.
Galunggong.
Ilang piraso yung tabas mo ito na?
Diha di ka di sa kuan di ay. Kay pulang buntot mo mo dawig Ilonggo.
Patong na di.
Sarap po. Sabaw.
Damong pusit ni Papa kung sihan. Hmm? Ah, nakatubo na na oh.
Dagko na, dagko na.
Dagko na. Tingnan nito ko to.
<laughs> Okay.
Oh, eh, eh, tungo sa balik itong taon.
Sabi mo nga, ano ah.
Iya ba?
Uy, uy, maawas. Ta.
Oy.
Dua kagabi eh.
Kilo.
Lanaw. <laughs> Okay. Oh, grabe sudlanan. Tiba-tiba, puro puno. Tunga sa balde ha.
Tulo.